Ang mga nilalaman sa ibaba ay kung ano ang isinulat ng Diyos sa Bibliya sa pamamagitan ng hindi mabilang na mga tao. Nasusulat sa Bibliya na ang ating mga kaluluwa na kahawig ng Lumikha ay hindi namamatay. Gayunpaman, ang walang hanggang kapahamakan ay naghihintay sa ating mga kaluluwa na mga makasalanan sa harap ng Diyos pagkatapos ng kamatayan. Naawa sa gayong tao, ipinadala ng Diyos si Hesus at namatay sa krus para sa ating mga kasalanan. Kung pinaniniwalaan mo ito ng iyong puso, ang Diyos na sumasaliksik sa kaluluwa ay kikilalanin ka bilang inosente at ibibigay sa iyo ang kaharian ng Diyos pagkatapos ng kamatayan. Ang sinumang humingi ng pera o anumang kapalit ay isang impostor. Huwag kang lalapit. Isa lang ang gusto ni Hesus. Ito ay upang mabuhay sa pag-ibig at hindi galit sa isa't isa. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, si Hesukristo, upang ang sinumang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sa puso ang sumasampalataya na nagbubunga ng katuwiran at sa pamamagitan ng bibig ang pagpapahayag na nagbubunga ng kaligtasan. Roma 10, Section 10.
Tulungan mo ako! Tulungan mo ako!
Ang tubo na nilalaro ng mga bata sa tubig ay nagliligtas ng kanilang buhay sakaling magkaroon ng emergency. Ang mala-fairy tale na kwento sa itaas ay ang katotohanan na ang Diyos na nagmamahal sa iyo na parang bata ay lubusang nagplano na iligtas ang iyong kaluluwa. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, si Hesukristo, upang ang sinumang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.